For my question, pero before that, congratulations. Ay, naririnig ba? Ang laki na ng pinagbago nyo from day one hanggang ngayon.
Oh.
And ngayon, nasa MMFF na. And sabi nyo din naman marami kayong natutunan sa mga co-actors nyo. Sino yung hindi nyo expected na magiging ka-close nyo?
Ako si Sassa.
Si Sassa Gurl.
Hindi naman sa hindi ko ini-expect. Pero mas hindi ko ini-expect na magkiklik kami agad. Ganyan ganong thinking na kasi baka malay mo si Sassa sobrang alam mo yun, pagka serious mode, serious mode talaga. Yung ganun, ano, may mga ganun kasing personality, diba, ng mga tao minsan. And ako, feeling ko, nung time na first time ko makita si Sassa, nahihiya ako sa kanya.
Ay,
Kasi, wala. Kasi, lagi ko siyang, matagal ko na siyang pina-follow.
pina-follow. So feeling mo, hard to reach.
Oo. Hindi naman ganun si Sassa. Parang nahihiya lang talaga ako sa kanya. Kasi nga dati ko pa lang talaga siya pina-follow ko na talaga. Happiness ko siya noon pa man, si Sassa.
Oh.
And nung first namin nagkita, sobrang nahihiya pa ako sa kanya. Kaninong phone yung nagre-ring?
Oo, pakialamera ka lang. Nako.
<laughs> Sobrang nahihiya ako sa kanya na baka minsan ma-OA yan sa akin si Sassa, gano'n. Pero nag-click kami agad ni Sassa and sobrang happy ko talaga na naging close ko si Sassa. Up until now, pag nagkikita kami, bardagulan agad. Wala nang intro-intro. Bardagulan agad. Yun lang.
Sino naman nagpapasaya kay JM?